Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Nakakausap natin si Attorney Claire Castro. Ah, magandang uh, umaga, Attorney Claire. This is Aljo Bendijo.
Yes.
Kumusta?
Good morning, Aljo.
Good morning.
Good morning.
Oo.
Mm.
Ah, himayin natin to, Attorney Claire. Ito muna. Kasi medyo, ano ko eh, kung sa Bisaya pa man, naglibog ko. Naguguluhan kami.
Oo.
Pasensya na, Bisaya kasi pag nako-confuse, nalibog.
<laughs>
<laughs> Ma'am, paki-explain nga ba? Ano ba, saan magfo-fall itong kaso, itong issue ni uh, V P Sara?
Mm.
Kasi siya ay halal na opisyal ng gobyerno.
Yes.
Saan ba magfo-fall yan?
Oo.
Kasi may hirit ang ombudsman, dapat tumahimik ng D O J. Kasi kami ang mag, uh, kami ang uh, magte-take over dyan sa lahat.
Oo, oo. Mm.
Investigation and prosecution.
Mm.
Opo.
Ah, okay. Actually, diyan nga nagkaroon ng diyan nagkakaroon ng ano eh, parang um ah, problema, hindi na problema, parang issue about the jurisdiction.
Oo. Oo. Yes.
Okay? Ah, definitely ang D O J meron meron siyang meron din siyang jurisdiction.
Mm-hmm.
Pero maliwanag yung sinabi kanina ng ombudsman. Sabi niya, ah, di ba shut up, sabi niya kay ano, kay kay Usec D O J Andres.
Oo, oo, sinabi niya. Yes, yes. Oo.
Kasi sabi niya, ang jurisdiction ng ombudsman, eh, if it is in relation to her position, di ba?
Hmm. Okay, okay.
So kung ginawa niya ito as vice president because of her job, papasok ang ombudsman. Y- yun, yun ang maliwanag na sinabi niya eh.
Okay.
Di ba? So, pero pag civilian ang dating niya, hindi naman, hindi naman ang issue dito yung pagiging vice president niya, o di hindi sila magte-take ng, magte-take over sa, ano, wala silang jurisdiction. Yun ang sabi ni ombudsman.
Okay.
Diba? So, lumalabas
Ay lang, naputol. Attorney! Ano nangyari? Ha? Na- Na-wiretap tayo? May may nga terorista pumasok? Ayusin mo nga doon. Ito, maganda na sana pinag-pag-uusapan natin. Sige nga, tawagan natin si Attorney Claire. Anong ano ba yan? Telco na yan, ha? Letter G or letter S? Doon. Ha? Ha? G? D? Doon? Dito or doon? Porbida.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Ah, ano ba ito mga ombudsman cases? Ayan ha, si Attorney Claire, maganda yung paliwanag niya. Kasi yung nagbitaw ng uh, salita, ah, si uh, V P Sara, eh siyempre, incumbent siya eh, di ba? Vice President siya ng Republika ng Pilipinas. So lahat ng mga sinasabi mo, siyempre, Official. Di ba? Official yan eh. Lahat ng mga sinasabi, kaya ingat na ingat lahat. Oo. Mag-ingat talaga kapag ikay halal. Lalo kapag ikay presidente or vice president. Lahat ng mga sinasabi mo, pwede kang i-quote at magiging official. No statement yan, bayan. Kahit na yung mga ano, ha, alter egos ng Pangulo, halimbawa ha, na presidente, hindi po ng V P ha, ng presidente. Halimbawa, ikaw doon ay maging secretary ka ng uh, secretary ng uh, agriculture. Yan. Kung anong sasabihin mo, yan ang sinabi din ng Pangulo. Alter ego. Kaya dapat mag-ingat. No? Iba naman po ang usapin ng pangalawang Pangulo. Kasi ang pangalawang Pangulo yata, bayan, wala naman siya mga uh, alter egos. Wala naman siya mga ika nga gabinete. Parte siya ng gabinete ng presidente. Pero malinaw po sa batas, parang spare tire lang talaga ang V P. Ano man mangyari sa presidente, ikaw ang next in line. Di ba? Okay, sige. Kasi nakalagay po dito, make a complaint filed or taken cognizance. Mahaba. English to. Takin mo. Cognizance. Off by the office of the ombudsman charging any public officer, any public officer or employee. Ayan na, si Attorney Claire. Attorney Claire, naputol kayo kanina.
Oo, <laughs> naputol nga bigla.
Oh, sige nga, tuloy nyo, ma'am. O, paano ba ito?
Oo.
Ah, yung ba nagsalita si V P Sara, o, na siguro bugso ng damdamin, tapos nakapagbitaw siya ng salitang maanghang na itong kill claims niya.
So, oo. Mm. Oo.
Ito ba'y pagiging V P niya or uh, masasabi natin civilian in nature?
Yes. Ah, ang, ang hirap isipin, di ba, kung saan ba talaga, di ba?
Oo nga, oo nga.
Pero the way I see it, the way I see it, nagsasalita siya, nagalit siya, hindi as V P eh.
Okay.
Diba? Sa akin ah, hindi siya as V P kasi nagagalit siya dahil contempt yung kanyang um, tawag ito, chief of staff.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Okay. Siyempre, isipin natin, eh, teka lang, nagalit siya kasi in relation dun sa pag, sa pag, uh, investigate doon tungkol sa kanyang confidential fund.
Yes.
Di ba? Pero ang galit niya is hindi para sa sarili niya, di ba?
Mm-hmm.
Ang galit niya at that time is para sa ibang tao, sa chief of staff niya.
Mm-hmm.
So, mahirap, mahirap anuhin, isipin kung ito ba ay in relation sa kanyang pagiging vice president o hindi. Pero the way I see it sa akin, parang personal.
Personal. Mm-hmm.
Oo, pero, pero sabi nga natin, uh, in relation doon sa issue na investigation, pero yung galit niya, personal.
Okay.
Diba?
So,
Parang hirap isipin, di ba?
Okay.
Oo. So ngayon, oo.
Oh, so, okay.
Uh, anyway, iisipin niya kasi may, ang, ang magdi-decide na lang niya kung ito ba ay personal o hindi. Korte rin yan, di ba?
Aha.
Interpretasyon ng, ng batas, okay? So ngayon, uh, yung pagbabanta niya, pagiging vice president niya ba yan o pa- pansarili? Di ba?
Mm-hmm.
Oh, pwedeng pansarili. Di ba?
Okay.
Kasi eh, may self-interest na siya eh. Sarili niya na pinag-uusapan dito. Not as vice president. Kasi yung pag yung kanyang pag um, yung kanyang pagbanta ay hindi dahil sa vice president siya.
So, ibig sabihin nito, Attorney Claire, pwede pumasok motu proprio dito ang ombudsman na mag-i-investigate at the same time ang D O J.
Kasi may galit siya. Mm.
Kasi for purpose of investigation and prosecution, nakalagay po dito eh, may Administrative Order number zero eight clarifying uh-huh.
Yes. Mm. Mm. Oo.
and modifying certain rules of procedure.
Mm.
Oo. So purposes of investigation and prosecution, ombudsman cases involving a criminal offense may be subdivided sa dalawang classes pala ito.
Mm.
Those na re-recognize ng Sandiganbayan, nagfo-fall din yan sa regular courts.
Oo.
So the difference between the two, sinasabi ito, is on the authority to investigate as distinguished from the authority to prosecute such cases.
Oo. Yes. Oo, actually, actually, um, pagdating kasi sa public official, talaga medyo magbabanggaan ang D O J saka ombudsman.
Oo. Oo. Ano, no? Oo.
Diba? Pero tandaan mo, maski na si Senador uh, Leila de Lima, ang hindi naman Sandiganbayan ang nag-hearing dyan, R T C.
Mm-mm. Oo. Oo, no? Oo, so, oo.
Diba?
Oo nga.
Ah. So, kaya nga parang niliwanag kahapon ni Ombudsman na parang wala silang jurisdiction because ang sabi niya, kaya hindi niya yan ma- masususpend dahil hindi hindi nga daw niya nakikita na in relation to the function of V P Sara as Vice President.
Oo. Ayun, malinaw yun. Okay.
Yun sa'yo. Yun ang sinabi niya kahapon, di ba?
Aha.
O, sabi ko, di okay, mas okay na sa D O J ang maging jurisdiction, especially may mga kumu-question ng, ng partiality or impartiality nitong si Ombudsman Martires. Diba?
Mm-mm-mm.
Yan yun. So, ang tanong, oo, sige, go.
Pero, ano nakikita mo dito? Kasi nga si Ombudsman Martires, appointee yata siya ni, ni uh, uh, F P R R D.
Oo.
May, may, may nakita ka bang parang impartiality or par- partial ba siya or impartial?
Yes. <laughs>
Ay, Jesus nako. Attorney, hindi maiwasan niya mga ganong tanong ha.
Oo.
Baka nito eh, pumapanig sa kabila ito.
Hindi. Yeah, totoo.
Okay, hindi ko hindi ko sasabihin kung partial siya o impartial siya, okay?
Okay.
Ito lang yung fact.
Yan.
Si, si ano, si uh, si uh, uh, Ombudsman Sam Martires, inappoint siya ni uh, Pangulong Duterte, dati Pangulong Duterte, bilang Associate Justice sa Supreme Court.
Okay.
Una yon, una yon. Okay? Bago mag-retire ng twenty nineteen, ibig sabihin dapat retired na siya, nag, nag ano na siya, nag-e-enjoy na siya ng kanyang buhay-buhay, di ba?
Aha, aha.
In-appoint pa siya. Bago mag-retire, ah, in-appoint pa siya as ombudsman, kapalit ni Ombudsman Conchita Morales.
Okay. Hmm.
Uh, twice. Okay? Okay, ito. Ngayon, remember yung kaso ni uh, Senator uh, Trillanes patungkol sa bank deposit ni dating Pangulong Duterte at that time na hindi pa siya presidente.
Mhm. Aha.
Okay? Yung sa B P I, yan.
Oo, oo.
Nag-file siya sa ombudsman. Okay? At that time, ang ombudsman pa is si Madam Conchita.
Okay.
So, ang kanyang in-appoint na mag-investigate doon ay si uh, Deputy Ombudsman Carandang.
Mhm.
Yan. Okay. Ngayon, si Ombudsman Carandang, di umano ay nakipag-usap uh, sa A M L A C.
Aha.
Okay? So, si A M L A C, ito naman ay uh, ayon kay Ombudsman na uh, Carandang, na-validate, na-validate nila yung listahan ni Senator Trillanes sa listahan ng A M L A C.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Now, uh, so habang ina-investigate to, naging presidente si dating Pangulong Duterte, na nahalal.
Mhm.
Okay. Pagkahalal, gusto niya ipasuspend agad itong si Carandang dahil nga parang na-divulge yung mga issue about bank deposits.
Ah. Mm-hmm.
Okay. Sabi naman ni Ma'am uh, Conchita, hindi pa pwedeng gawin yan. Kasi hindi kami under sa'yo. Ang presidente ay walang power to discipline the ombudsman. Eh, deputy ombudsman si Carandang eh.
Mm-hmm.
And that is correct. Okay? Ayon sa Supreme Court, hindi pwedeng maging under o madisiplina ng presidente ang mga ombudsman. Otherwise, mahahawakan sa lieg. Di ba? So, independent dati, dapat yan, independent ang ombudsman.
Oo, oo. Ah, independent siya, no? Hindi naman siya kasi under ng D O J, hindi siya under ng Korte Suprema.
Yes.
Independent, tanod bayan, yung ombudsman.
Mm-mm. Yes. But, but, nung na-appoint na si Justice, ay si Justice, nung na-appoint na si Ombudsman Sam Martires, okay?
Alright. Oo. Oo.
Tinanggal niya si Carandang.
Ombudsman Samuel Martires fires overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang Thursday, June twenty-seven, implementing an earlier order from Malacanang.
Malacanang has issued a statement saying he call, they call on you to en- immediately enforce the dismissal order versus Odo Carandang. Reaction po, sir.
I think uh, Odo Carandang is still have fifteen days to file his motion for reconsideration. I have to wait for that until such time that Malacanang denies that motion for reconsideration. Shall I cross the bridge? Uh, I don't think there is anything for me to, or I don't have any discretion with respect to that. Once Odo Carandang goes to the Court of Appeals, I think he knows that immediately he has to leave the office. I don't have to implement the decision of Malacanang.
Sir, with respect to Carandang ulit, what is, what is your stance? Can Malacanang really dismiss an O D, uh, deputy ombudsman or susundin niyo yung Gonzales ruling na ombudsman lang ang pwedeng mag-discipline ng kanyang mga deputy?
Um, this is a matter that's left now to the courts to decide. Um, I don't want to comment on that at the moment.
Sir, if Odo Carandang chooses to go to C A and then to S C, um, meanwhile, pwede siyang makapag-stay sa ombudsman hanggang ini-exhaust niya yung legal remedy niya.
I think Odo Carandang knows as a lawyer what are the consequences of going to the Court of Appeals to the Supreme Court.
And in the absence of any restraining um, orders or court order from the C A, if and when the M R fails, sir, um, the dismissal can proceed.
The, uh, the provisions on administrative cases uh, are very clear that it is immediately executory. So as a lawyer, I think that uh, Odo Carandang knows what he has to do.
So sir, kapag uh, dineny na ng Malacanang yung M R niya, yun na yun. You have to dismiss him na.
Uh, I have no choice, if, but it all depends on Odo Carandang. I don't think he is that hard-headed. Uh, I see him as a very reasonable guy. I, I knew him since I was with the Sandiganbayan. I think Odo Carandang will just follow what the law provides.
Sir, just to be clear, uh, until uh, siguro, until that situation, if that situation arrives when uh, siguro he takes the case to C A or kahit dun sa M R stage pa lang, and uh, in the hypothetical situation that Malacanang reconsiders, until that happens, he will have to leave his post because the order is immediately executory. Tama po ba?
Yes. So I have to wait until such time that Malacanang takes action on his motion for reconsideration, if he files a motion for reconsideration.
So sir, Sir, what if i-invoke niya talagang Malacanang doesn't have a power and he goes to you and say, um, walang power ang Malacanang to do this to me? Ano pong sasagot ko dun?
No comment at the moment.
Meron bang S C ruling na makakapag-empower sa Malacanang to dismiss Odo? Na pwedeng bumangga dun sa Gonzales ruling?
I don't think it's only the Gonzales ruling actually that is prevailing.
So, so what is the power of Malacanang, sir, to dismiss Odo if may Gonzales ruling?
No comment, no comment. Huwag niyo ipitin dyan. Ah, no comment.
Nung na-appoint na si Ombudsman sa Martires, okay?
Oo. Oo.
Tinanggal niya si Carandang.
Eh, tinanggal?
Because order ng, Mal- ng Malacanang.
Ay, ay, sus, porbida.
So, di ba? Y- yung mga ganon. Uh, di ba? Eh, kayo na mag-decide kung panig ba siya or what, di ba?
Ah.
Okay. <laughs> Yun lang yung mga facts.
Aha, sige. May, may ano talaga, no?
Mm. Okay.
Oo.
Uh-uh.
May... Anyway.
Uh, uh-uh.
<laughs> Ito po, kung sakaling Department of Justice, N B I daw hahawak ng kaso at pag-usapan ng grave threats and anti-terrorism terrorism law na planong isampa ng N B I, may enough grounds nga ba?
Mm. Mm.
Yan.
Okay. Siyempre, again, sabi ko, ito eh base lang doon sa ating pagkakaalam, ha?
Okay.
Okay. Dito sa Anti-Terrorism Act kasi, kung titignan mo, isang, isang act lang babanggitin natin, marami kasi ito eh. Pero parang ang pwedeng pumasok if ever aaralin to ng D O, ng D O J sa N B I. Doon sa engagement, okay, engagement in any of the following acts. Ito yung number one. Act intended. Tandaan niyo yung intended, Aljo, ah. Act intended to cause death or serious bodily injury to any person or to endanger a person's life.
Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
So, tandaan natin yung acts intended, ibig sabihin hindi pa nagawa, di ba? May intention pa lang to cause the death.
Mm-hmm.
Ayan. Eh, dito kasi kay V P Sara, sa tingin ko, sa tingin ko, uh, lumalabas na meron na siyang kausap eh. Di ba? May, may inamin naman niya may kausap na siya. At may meeting of the minds na.
Oo.
Na ito, pag na, ito nangyari sa akin, gawin mo to. Di ba? K I L L mo to.
Oo, pre, para premeditated na. Pinlano na.
Oo.
Okay.
Planado na kasi nagka-oo na at umoo.
Okay.
At it's no joke.
Mm-hmm.
Okay?
Mm-hmm.
So, kung pagpasok siya sa intended, mukhang pasok. Kasi sabi natin, uh, Aljo, yung conspiracy to kill kasi or plan to kill under the Revised Penal Code, hindi naman siya crime.
Oo. Okay.
Kasi uh, uh, yung paggawa, uh, conspiracy to do crime, hindi siya per se a crime. Pero, depende yan kung conspiracy to commit rebellion, may kaso yun. Kasi, pag sinabi ng batas na sa conspiracy pa lang na stage, pwedeng maging crime, pwede yun. Pero yung conspiracy to commit at uh, kill, hindi siya crime. So, hindi siya papasok sa Revised Penal Code regarding sa kill.
Aha.
Pero papa, baka pumasok siya sa anti-terrorism because of the acts intended to cause death of any person eh.
Si Presidente pa yun.
Oh, pero, pero may kondisyon kasi si attorney eh. Ang sinabi niya, mamamatay muna ako bago yan mangyari.
Hmm.
Ano ba ito? Parang may, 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 oo, anong masasabi mo dun?
Eh, yeah, oo, tama, di ba? Hmm. Pero yung pag-hire mo, pagkausap mo sa assassin, consummated na.
Oh, yun ah. Ah, okay.
Diba? So, eh, intended pa lang naman to cause the death eh. Hindi pa naman nakukumit. So, yung intended, medyo malaking bagay yon sa act of terrorism, yung the word intended.
Mm-hmm.
Eh, yun din yung intent mo eh. To do that pag nangyari to. So, meron, di ba?
Aha.
Ngayon, ano ang purpose? Hindi naman lahat ng nagpa- nag-hire ng killer pwedeng anti-terrorism, di ba? Ang purpose, ito ang nakikita ko. Sabi, ang purpose of engagement in any acts of terrorism, number one, intimidate the general public or a segment thereof. Ibig sabihin, na-intimidate mo ba yung halos karamihan?
Aha.
Or a person? Di ba? Tandaan natin, di ba na nagulo, nabulabog ang security force ni P B B M?
Mm-hmm.
Nabulabog din tayo. So, eh tayo, mga media, di ba tayo nabulabog? Hindi ba tayo hindi ba tayo na-intimidate?
Na-intimidate. Oo, nandun yun.
So, pwede bang pumasok? Anong purpose ni V P Sara? Siyempre, yung purpose nasa isip niya. Pero tayo na lang yung magbabasa, ano yung purpose? Kami ba na-intimidate? Na-intimidate mo ba yung security? Dinagdagan ba yung security ni P B B M because of your threat? Oh.
Mm-hmm.
Yun. So, pag ito, eh, nagsama-sama, baka pumasok. Baka pumasok sa Anti-Terrorism Act.
Ah, okay.
Ayun lang yung basa ko. Siyempre, sabi nga natin, ang huling interpretasyon pa rin yan, ang uh, Supreme Court or any court na magdidesisyon yan. Bakit? Kasi wala pa masyado nagdidesisyon ng bago kasi ito eh, itong batas na to.
Mm-hmm. Oo nga.
Diba? Mm-mm.
Special law, ika nga ito, no? Tama ba?
Yes.
Oh, this is a special law.
Oo, special law. Oo, special penal law.
Oh, may, may mga special, may mga parang siopaw. Ano ba ito, attorney?
<laughs> Ah.
Pag mga special laws, meron naman tayong Republic Act, meron naman tayong Revised Penal Code.
Ah.
Anong pinagkaiba ng mga ito?
Okay.
Opo.
Ang revi- ang revised penal code kasi, okay, um, kumbaga, ang special penal law, kaya siya naging special kasi hindi siya included sa revised penal code.
Ah, ganun. Mm-mm, mm-mm.
O, kasi kumbaga, naging batas na lang siya. Kumbaga, uh, ito yan eh. Pag sinabing special penal, penal law, normally it's considered as mala prohibita. When we say mala prohibita, nagiging crime siya, okay, nagiging crime siya because sinabi ng batas.
Okay.
Okay? Normally, good faith, hindi uh, defense sa special penal law. Let's say, as example to, cheque.
Mm-hmm.
Diba? Nag-issue ng cheque si Juan, nag-bounce.
Eh, per se, di ba? Per se, hindi siya immoral.
Aha.
Hindi siya krimen.
Aha.
Ha? Pero dahil ginawa siyang special penal law, ginawa siyang labag sa batas, naging crime ang bouncing check.
Naging krimen. So mangingibabaw dito ang mga special laws na ito sa Revised Penal Code.
Uh, actually, parte naman siya. Kaya lang, ibig sabihin, lahat lang ng special penal law, wala kasi doon na sa revised penal code. And, yan.
Oh, okay.
So, dito kasi pag special penal law, although almost the same, okay, ang penalty nito is hindi siya per reclusion perpetua. Okay? Kasi reclusion perpetua, nandiyan yan sa uh, revised penal code.
Revised Penal Code.
Pag, pag special penal law, ang tawag dyan, life imprisonment.
Mm, okay.
Yan.
So ito, ah, uh, walang immunity sa lawsuits talaga si V P Sara.
Okay. Hmm.
Hindi katulad ng presidente, tama ba, attorney, no?
Yes.
Wala.
Very clear kasi sa Constitution na ang may immunity lang from suit ay ang presidente.
Okay.
Oo. So, hindi sila, uh, impeachable office man ang hawak niya. Hindi, katulad ng ombudsman, impeachable office yan, pero hindi naman sila immune from suit, di ba?
Anong parusa nito? Pwede siya makulong? Paano? Bailable ba?
Ah, uh, ay, pag life imprisonment, heinous crime tawag niyan. Kung dito papasok yung sinabi ko sa iyo kaninang acts intended to cause death, life imprisonment yan, no bail yan.
Makukulong si V P. Kung halimbawa, ito, pinaka, ano to, ha, pangalawa, pinakamataas na opisyal ng bansa.
Kung lang, kung lang. Mm-mm.
Pwede makulong.
Yes, pwede.
Oh.
Hmm. Pwede. Ang tanong ngayon <laughs> dyan, ang tanong dyan, paano kung bigla siya naging presidente?
Uh, abuga.
Naku, eh, hindi naman na, inisip lang natin na, di ba, bigla siya naging presidente, may mangyari. Ano mangyayari, di ba?
Ano ba to? P- pwede ba gamitin ito para uh, sa mga uh, sa uh, grounds sa uh, impeachment?
Papakawalan ba siya o hindi? <laughs>
Paano ba? Ma- may impeach muna siya? Makulong muna? Pa- hindi, hindi. Ito lang ha.
Actually, pwede, pwede.
Kung, kung sakasakali ha, kung sakasakali.
Oo. Yung, kasi alam mo naman, yung sinasabi natin breach of trust, di ba? Violation of the Constitution. Napaka-general niyan. Oh, eh dito pa lang, kung presidente mismo ang, ang, ang ilalagay mo sa ganyang klaseng sitwasyon dahil sa iyong pagbabanta, definitely, meron ka ng breach of trust.
Okay. Mm.
Eh, V P ka eh. Hindi ka naman ordinaryong tao, di ba? Hmm.
Okay.
Can be a ground.
So, uh, marami kasi nagsasabi, dapat i-impeach muna bago uh, i-prosecute nga sa mga uh, regular na mga korte.
Mm.
Or uh, mauna muna ang, uh, pros- ang prosecution or bago ang impeachment.
Hmm?
Mga ganun eh. So, uh,
Pwedeng sabayan, Aljo. Alam mo kung bakit?
pwede sabay. Pwede sabay. Okay.
Criminal case, it will take time. Hindi mo nga alam kung sa susunod, hindi pa siya nahuhusga, na, nahalal na siyang presidente.
Mm-hmm, mm-hmm.
We don't know. We, we, we will never know what will happen in the future. So, pwedeng sabay. If they want to.
Kung magiging presidente siya, halimbawa na lang, magkakaroon ba, magkakaroon ng immunity, tama ba?
Oo.
Hindi na makakount yung nakumit niya nung panahon na V P siya.
Yes. Malamang, oo. Siyempre, oo, gray area to, Aljo.
O yan naman, oo, yan.
Diba? Bakit? Kasi at the time na ikaw ay, uh, at the time na ikaw ay kinasuhan, halimbawa, di ka pa naman presidente, so nandun na yung kaso eh.
Oo.
Para, kumbaga parang I C C dating. Eh, may jurisdiction na kami sa'yo eh. So that will be definitely a gray area. Mahirap, mahirap isipin. Ano nangyari kay Trump?
Oo, ano?
Diba?
Hindi, na-dismiss yung mga kaso ni Trump eh.
Oo.
<laughs> Presidente na eh.
Oo. Oh, eh, baka pag presidente na siya at while the case, cases are pending, eh, dismiss.
<laughs> Oo. Okay.
Diba? Pwede.
Po, maliwanag po yan.
Okay.
Maraming salamat sa iyong paliwanag. Attorney Claire Castro, thank you so much.
Yes. Thank you, Aljo. Yes. I'm going ako to, ano, Cavite for a hearing. Buti on the way pa ako. Kaya huminto muna ako para hindi okay, okay yung signal natin.
Ma- hindi ba matraffic yan dyan, ma'am? Mat-
Ah, uh, so far, hindi. Hindi. Kasi nandito na ako sa S L E X.
hindi. Akala ko nag-M R T ka, ah, L R T, papunta doon sa ano, maganda.
Ha? Meron na ba? Papuntang Cavite?
Meron!
Dasmariñas, ha?
Ah, Dasmariñas, sa layo.
Yes, medyo malayo, di ba?
Hanggang nyog.
Mag- oh.
O, sige. Ingat, ingat, Attorney Claire.
Thank you, thank you, Aljo. It's my pleasure.
Alright.
Thank you. Bye.
Attorney Claire Castro, Usapang Batas. Ha? Dito po yan sa D Z X L News five five eight.
Si Al.